Hello, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, sa lahat po ng nasa Ireland at uh, magandang hapon dyan sa atin sa Pilipinas. Kumusta po kayo? Sana'y okay naman kayo at uh, mag-iingat po kayo dyan sa atin dyan sa Pilipinas at uh, panay ang lindol at sana naman ay uh, yung bulkan ay hindi na sumabog at uh, lahat po tayo ay uh, safe. Ganun pa man, ngayong araw na ito ay araw po ng Lunes at busy po at uh, maraming trabaho. Kaya ito, kung nakikita nyo, uh, dinadrive ko itong uh, aking uh, itong truck at uh, ipatitimbang muna kung may semento dito sa likod. Kung may semento sa loob. So titimbangin to, ito dadalhin ko sa timbangan. Ayan, kung makikita niya, may weighing ano ba, scale para sa truck. Ayan. Eh, tingnan ko, baka sumabit sa bakal eh. Ayan. Ayan, tapos uh, may ko may ilalagay akong code para tumaas itong gate. four seven three six. So, ayan. Pakikita ko sa inyo. four seven three six. Okay. one six six twenty. one six six twenty. So, ayun, tumaas na po. Ayan. Aatras na lang ako.
one six six twenty. Ayan, papa-U-turn ako. Kabila na naman. one six six twenty. one six six twenty. Ayun, uh, papasok ko na po sa loob kasi inspection namin itong truck na to. Yan.
Check the back. The grill. Ayun po, maraming maraming salamat sa uh, inyong panonood. At hanggang sa muli po, mag-iingat po kayo. Bye-bye.